Hello guys, magandang araw pong muli sa inyo lahat at welcome sa aking munting channel. Ngayong araw guys ay mag-umpisa na ako ng aking hagdan. Umpisa nung itong bahay na renovate ko, hagdan na lang naiwan. Tara guys, umpisa na.
I'm walking.
Ito pong mga angle bar na pinutol ko ang gagamitin ko sa bawat baitang ng hagdan. Siyempre, welding natin yan. May sukat na siya ngayon na 27 by 80 cm. Maliit ako guys mag-uumpisa. Ganito guys kadalasan nangyayari pag nagtatrabaho ako mag-isa. Lalo sa ganun nagle-level ako. May kasama exhibition. Pati paa. So ayan guys, hanggang dyan lang ang magagawa kong landing ng aking hagdan. Siyempre, tatanggalin ko muna tong lumang hagdan bago gawin yung kapalit. Shortcut lang po ang aking video kasi mahabang proseso ang paggawa nitong hagdan para hindi na masyado humaba din ang ating video. Ayan guys, buo na ang landing. Susunod ko ng layout pataas. Ito ang pagpapatungan ko ng limang baitang pa-slant. May sukat siya na 170 cm. I-divide ko siya sa 5. Kaya 170 cm divided by 5 equals 34 cm. Kaya sa bawat ika 34 cm galing sa taas, maglagay tayo ng point mark. Gumamit tayo ng level bar para maguhitan natin ng pantay pa-horizontal.
Ayaw nga pumasok sa akin.
At diyan ko ipapatong yung bawat kabilang side ng mga baitang ng hagdan. Kailangan lang nating patibayin ang pagkakadikit niya sa wall.
Ayan guys ang forma niya. Oh. Magsapi na lang ng plywood para masimintuhan. Pwede na ito linisin kasi tuyo na. So ayan guys, natakpan ko na din po yung palibot sa ilalim ng bawat baitang para may proteksyon na di maglaglag yung mga alikabok sa ilalim habang hinahakbangan. At isusunod ko na po ang pag-install ng tiles. Mayroon naman tayong mabibiling tiles sa panghagdan. Mayroon na siyang stair nosing at hindi siya madulas. Tulad nito guys, oh, mayroon na siyang stair nosing.
Baka may pumasok ng pulis dito. Ate, ah! Ate!
So, ayan guys, dito po nagtatapos ang aking pag-renovate ng aming hagdan. Siguro naman po, hindi na magrereklamo yung commander ko kasi yan po sa luma naming hagdan. Ano siya, kinikiliti daw ang kanyang talampakan tuwing akyat panaog siya. Siguro ngayon, hindi ko na maririnig yun. Ito guys, oh, sisilipin natin maigi. Pasensya guys at napaka-shortcut yung aking vlog. Napakahabang proseso ang paggawa ko nitong hagdan. Ayan guys, oh. So hanggang dito lang guys. Hanggang sa muli. Ito po si Kabutingting, ang inyong lingkod. Mega mega love shout out sa inyong lahat na aking mga taga-subaybay.